Yes guys, ayan, good morning. Naghahanda tayo guys ng pagkain para mamayang tanghali sa dalawang trabador ng Batog National High School Annex Xavier. Ayan, gagawa dun sa ano, isang building. Lagyan ng mga sara, bintana, ating divide division. Ayan. Ito na tayong ano, papaya. Ayan. Malunggay. Ayan. Tsaka ito na yung manok. Ayan guys. Ano pang wala? Ah, yung pamerienda pala. Ayan. Ito tayo ng pamerienda. Ayan. Meron ng Pepsi. Ayan guys. Pepsi na siya guys. Yung ano na lang, yung hanapin natin. Pamerienda nila guys. Ayan. Hey guys, good morning. This is Roy Ignacio. Sana follow po kayo sa mga hindi pa nakaka-follow. At sa aking YouTube channel, please subscribe, Roy Ignacio TV. Yan guys. Sana mawala na ang bagyong Kristine. Ayan, matunaw na sana. Panalangin natin na mga nasalanta ng bagyo. Ayan guys, see you next. Roy Ignacio. Have a good day. See you.